I C O.
Hello, good morning mga kawantamad.
For today's video.
Ngayong umaga naman po ay papakita ko sa inyo kung paano tayo magtanggal ng password or naka Google account. Ito po mga idol, Y five po. Y five twenty nineteen na Huawei. So, ang ginawa po natin, binuksan natin si Lapi. Tapos, pumunta tayo sa ating software. Yan o. Yung gamit natin na pantanggal ng mga password. Ayan po. So, dahil done na po siya. Ayan na po. Oh. Ito na po yung ating unit na Y five po. Ayan. So, natanggal na natin yung kanyang Google account. So, tuloy na tayo. Ayan. Next. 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 Next ulit. Ayan mga idol, next, next lang tayo hanggang sa matapos natin siya i-next. So, ayan. Checking. Connecting. Diyan, just a seconds. Checking info ulit. So, ayan mga lodi. Pakita ko po sa inyo, mga kawantamad, ang ating pagtanggal sa password or Google account. So, ayan na po siya mga idol. Skip na lang natin dyan. Tapos ayan. Para magtuloy na siya. Oh. Diba mga kawantamad? So, done na po ang ating gawa. Ayan. Babak na lang natin. Kasi tapos na yan. Oh. Accept. Tapos, register other ways to log in. Later na lang natin yan. Tapos, skip ulit. Skip. Skip hanggang sa matapos ulit. Yan. Enable service, no thanks na lang po. Ayan. So, ayan. Huawei location. Later din. Para hindi tayo mahirapan, later na lang ilagay natin. Di kaya, ah, ayaw sa later, di enable natin. Ayan. So, enable and continue. Wag natin, wag tayo sa update. Dito na lang. So, ayan ang mga lodi. Oh, oh. Next ulit. Di kaya later. Oh. Ayan. Done na po ang ating cellphone. Wala na po yung Google account. So, maraming salamat sa panonood. Paki-follow po ang ating page na Wantamad at saka sa Google, sa YouTube naman natin ay Dustin Vlog. Paki-subscribe na rin po. Maraming salamat.